Siya. Yun yung parang protocol, no? Kung may COVID ngayon, noon ay may ketong. At ang protocol, kailangan mong lumayo at kailangan mo din, mayroon po silang, no, yung tinatawag na kailangan mo i-inform yung tao kung dadaan ka, ay yung iba po mayroong ginagamit na kalembang o kung ano mang mga panghudyat sa mga tao para sila din mismo ang lumayo o umiwas at hindi makahawa. So ganun ang kalagayan ng isang ketongin. Kung kaya, sa pagkarinig niya, no, ng pangalan ni Jesus, marahil, no, ay nagkaroon ng pag-asa, talagang nagsumikap. Bawal siyang lumapit sa mga tao, pero naglakas loob siyang lumapit kay Jesus at nagmakaawa. At ang kanyang sinabi, kung ibig mo, gagaling ako. Hindi naman mahirap palang kausap si Jesus kung sa konteksto ng ating pong ebanghelyo. Napakadali lang. Sinabi lang nung ketong, kung ibig po ninyo, mapapagaling ninyo ako. Parang pag pinagnilayan niyo po ito, no, yung dialogue na kanya pong sinabi, kung ibig po ninyo, mapagagaling ninyo ako. Hindi ko alam kung ano ba ito, may pagpapakumbaba ba ito o parang china-challenge, inahamon si Jesus. Kung ibig po, kasi parang wala kasi talagang gamot, no, ang sakit na ketong noon. Pero sinubukan niya, no, hinamon niya marahil si Jesus, kung ibig ninyo, gagaling ako. At yun, ganun lang din ang sagot ni Jesus, gusto ko gumaling ka. Para ipakita na isang salita lang ni Jesus mangyayari. So, hindi komplikado, hindi mahirap kausap si Jesus. Sino ang mahirap kausap? Tao. Dami natin, minsan dami nga, kung may hinihiling ka sa Diyos, ang dami nating ritual na ginagawa, ang dami nating mga pagpapahirap sa sarili. Pero kung lalapit lang pala tayo kay Jesus na may pananampalataya, na naniniwala tayo, ipagkakaloob niya. So, ulitin ko, no? Hindi mahirap kausap ang mahirap ay ang tao. Kasi matapos siyang makiusap, nanikluhod, na makaawa, hindi naman siya pinahirapan. Hindi naman siya sinabihan na mag-alay ka ng ganito bago ka gumaling. Hindi eh. Nung gumaling siya, ang sabi lang ni Jesus, oh, huwag mo na itong ipagsasabi sa iba.
Si Jesus nakinig doon sa ketongin, pero pagkatapos siyang mapakinggan, ang ketongin hindi na nakinig kay Jesus. Kasi sabi, no, huwag mo nang sasabihin ito kanino man. Tapos, maghandog ka ayon sa hinihingi ng kautusan. Pasuri ka na magaling ka na. Kaya no, siguro na-overwhelm yung lalaki. Imbis na sundin kung ano ang sinasabi ni Jesus, ang sinunod niya ay kung ano yung kanyang bugso ng damdamin na ipagsigawan na magaling na siya. Eh ano nangyari? Hindi na nakapasok si Jesus ng nahirapan na. Na mas marami sanang pupwede siyang mapagaling, pero dahil nga nag-uunahan na marahil yung mga tao. So ganun na lang yung nangyayari, na ang tingin kay Jesus, hindi talaga kinilala si Jesus bilang anak ng Diyos, bilang Mesiyas, kundi kinilala siya bilang tagapagpagaling. Miracle worker na lang. Kaya sa unang pagbasa, no, binanggit dito yung ugali ng mga Israelita na para manalo tayo, dalhin natin yung kaban. So ano ang tingin sa kaban? Agimat, panakot sa mga Filisteo. Na hindi naman tinugon ng Diyos na sila po ay maligtas dahil lamang nandoon yung kaban ng tipan. Kasi ang magliligtas talaga sa atin ay kung paano tayo sumusunod. Una, makikinig muna tayo para alam natin kung ano ang susundan natin. So ngayon, sa ating karanasan, marami kayong hiniling, marami tayong hiningi sa Diyos na halos maglulumuhod tayo, maglulupasay tayo, umiyak tayo ng todo-todo. Pero nung ipinagkaloob ba, ano ang ating naging ugali? Yun yung isang marahil, no, maganda mapagnilayan sa kabila ng hindi natin karapat-dapat ay ibinigay sa atin ng Diyos yung ating hinihingi. Pinakinggan tayo ng Diyos, nawa matuto din tayong makinig sa Diyos. Amen? Naniniwala sa habag ng Panginoon, lumapit tayo ng may pananalig sa ating Amang nasa langit, na ang ating mga panalangin ay pakikinggan. Ang ating itutugon, Amang mahabagin, pakinggan mo kami.
Amang mahabagin, pakinggan mo kami.
Ang simbahan naway hindi magkulang sa kanyang tungkulin na tanggapin ang mga napapabayaan at mga itinuturing na yagit na lipunan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Amang mahabagin, pakinggan mo kami.
Ang ating gobyerno naway makapagbigay ng mahusay na programang pangkalusugan at paigtingin pa ang kanilang pagsusulong ng malusog na kapaligiran. Manalangin tayo sa Panginoon.
Amang mahabagin, pakinggan mo kami.
Bilang isang komunidad, tayo naway tumulong na may pag-ibig at malasakit sa mga binabalewala ng lipunan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Amang mahabagin, pakinggan mo kami.
Ang mga mahihirap at mga may sakit, naway makatagpo ng atensyon at tulong medikal mula sa mga may mabubuting kalooban. Manalangin tayo sa Panginoon.
Amang mahabagin, pakinggan mo kami.
Ang mga yumao kay Kristo naway mabuhay sa tunay na kalayaan at kaligayahan ng langit. Manalangin tayo sa Panginoon.
Amang mahabagin, pakinggan mo kami.
Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya, kasama ang mga kahilingan ng mga nanonood sa online, lahat ng mga misang pasasalamat, espesyal na intensyon, mga agarang paggaling ng mga may sakit. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon.
Amen. Umupo ang lahat.
Panginoon, aming alay, itong alak at tinapay sa altar mo ilalagay, tanggapin sa iyong kamay.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, ang paghahaing ito ng iyong sambayanan ay iyong marapatin ngayong paunlakan. Pakundangan dito mapasa amin nawa ang iyong kabanalan at ang masugid naming dalangin ay iyong pagbigyan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikha mo at pinangangasiwa sa sansinukob. Hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong paggiliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, may nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hawakan niya ang kalis, di kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Malingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kay sana mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay sana mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. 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 Amen.
Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Mabigayan po tayo ng kapayapaan.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin kapayapaan. Lumuhod.
Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling.
Katawan ni Kristo. Manalangin. Ama naming mapagmahal, hinihiling namin kami pagbigyan, pakundangan sa iyong dulot na pakikinabang.
Ipagkaloob mong ikaw ay aming paglingkuran sa pamumuhay namin sa paraang iyong kinalulugdan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ang banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Magandang umaga po.
Humayo na't ipahayag kanyang pagkalinga at habag sa buhay, pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahong ang ani sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan, humayo na't ipahayag kanyang pagkalinga habag sa buhay, pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian.